And so we're back. Uh, sorry guys, uh, nawala tayo kanina. At uh, we have to we had to reset the clock. We had to reset the system <laughs> uh, para makabalik tayo. At uh, uh, just uh, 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 Mira Inoue, just uh, and Louie Elia, uh, please uh, kindly inform me lang kung nawawala naman tayo kasi tulad kanina, uh, nagsalita na pala tayo ng ilan minutes, yung pala wala na tayo sa ere. So as uh, we were saying kanina, <laughs> bago tayo nawala, uh, we are bringing to you the of uh, President Bongbong Marcos in the opening of the, or the start of the campaign for the national candidates. Uh, kahapon na po nagsimula at uh, uh, next uh, local candidates. Um, so yesterday he attended the rally of the Alyansang Bagong Pilipinas. Uh, <laughs> ay ganyan ang tawag natin sa alyansa nila kasi Bagong Pilipinas daw, pero uh, mas mabantot pa sa bagoong yung mga lumang kandidato, mga miyembro ng mga political dynasty, dynasties, sila Bong Revilla, <laughs> Lito Lapid, mga, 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 mga uh, si Camille Villar, mga, um, si Erwin Tulfo, yan. <laughs> Puro mga puro mga familiar faces, ha, puro mga lumang kandidato at mabantot na mga pangalan sa politika, pero binoboto pa rin natin si Irene Marcos, si Imee Marcos, binoboto, binoboto pa rin natin sila almost every election. Kaya mabantot, mabantot na sila, pero uh, kaya walang bago, walang bago sa alyansang Bagong Pilipinas kundi bagoong lang. Pero syempre mas mabantot <laughs> naman yung kabila. Kasi yun nga, uh, tama rin naman yung pag, uh, pasaring, ha? Uh, Pasaring sa kanila ni President Bongbong Marcos na kung saan sinabi niya, at least naman yung mga kandidato niya ay hindi involved sa Tokhang, uh, hindi, eh, syempre, of, of course, referring to Senator uh, Bong Go, Senator uh, uh, Bato de la Rosa, at of course, yung uh, pinaka-chairman ng partido ng Partido Demokratikong uh, Pilipino na si uh, former President Duterte na he, who is uh, accused of uh, committing crimes against humanity dyan sa International Criminal Court. At uh, may pasaring rin si si President Marcos doon sa mga kandidato na na ni Digong na maka-China, na all, lahat naman sila maka-China. At also natawa ako doon sa sinabi niya na pinabili lang ng uh, or pinadeliver lang ng suka, pagbalik uh, kandidato na. Kumbaga, ito yung mga uh, incompetent, hindi prepared. Parang pinapasiringan rin niya yung uh, yung presidente ng P D P na si Robin Padilla. <laughs> So, pero clearly this time he's referring to sila Ipe na na kwan lang na <laughs> alam naman natin hindi uh, kwan talaga, never never yan uh, kahit naging tanod lang ha, si ah, si Ipe at saka iba pang kandidato ng uh, Padapa. Of course, kasi dyan si kwan, si uh, si si yan ang mga tao na tinatanggal talaga ni Donald Trump sa Amerika. Pero dito tumatakbo pa ng uh, ng uh, uh, senator. So pakinggan natin yung speech ni Presidente uh, <laughs> na uh, uh, very uncharacteristically very bombastic. Palaban talaga si Presidente and uh, and uh, tama talaga yung patutsada niya mga sa mga dito na na diretso, tiyak uh, mapunta diretso sa itong twenty twenty na yung uh, bago mawala tayo ng signal, i-play na itong uh, speech ni Presidente. Ay, sandali. Rin pala natin signal dito sa isa. Tsaka on yung uh, speaker. Kalimutan na.
Okay, where's that? Where's the speech? Okay, dito. And thank you, ha, T V five for this uh, for this uh, video, ha? Uh, and for allowing us to use this video. Okay, Mister President, come in.
Unang araw ng kampanya at binanatan agad ni Pangulong Bongbong Marcos ang nagdaang administrasyon.
Pangulo ang Oplan Tokhang at ang pagiging maka-China ng dating Pangulo at ng mga kaalyado. Nasa frontline ng balitang yan, si Mayan Los Baños.
Naaawa rin po ako minsan sa mga katunggali dahil nagmamakaawa para makakuha ng, naka, ng mga malalakas at magagaling na kandidato. Hirap makapaniwala.
Ipinagmalaki ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang mga pambato sa pagkasenador sa kanyang mga kababayan sa Laoag, Ilocos Norte. Personal na ikinampanya ng Pangulo ang labindalawang kandidato ng administrasyon sa ilalim ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Ang Pangulo ganadong magpasaring sa kalaban.
Di tulad ng iba, karampot lang ang kandidato. Dito po, buo kami. Hindi lamang buo sa numero, ngunit buo ang loob para ipaglaban ang kapakanan ng bawat Pilipino at ang buo. Nagtataka nga ako, parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, Certificate of Candidacy.
Pagmamalaki pa ng Pangulo, maganda ang record ng kanilang candidates, hindi gaya ng
Wala kanila ang may bahid ng dugo dahil sa tokhang. Wala sa kanila sa pagbulsa ng sako-sakong pera, pinagsamantalahan ang krisis ng pandemya, pinabayaan ang ating kababayan na magkasakit at mamatay.
rin daw sa mga ad
Nag-blush daw si Erwin Tulfo at si Bong Revilla nung sinabi kasi si Erwin Tulfo ay pabinalik yung sixty to eighty million balik ng ombudsman sa katiwalian. Uh, in total nga yun, one hundred million pa eh. Yung katiwalian ni Ben Tulfo doon sa Department of Tourism nung head noon ay kapatid nila si Wanda Teo. At uh, blush si Bong Go kasi at Revilla kasi hindi pa rin binalik eighty million pinabalik sa kanya sa Janet Lim scam. Janet Lim uh, uh, pork barrel scam, ha? At uh, kung maalala natin na clear ito, na pardon ito during the mga ito during the Duterte administration, uh, pero pinapabalik ang pera ng ombudsman. Paano yan? Inosente, pagkatapos pinapabalik yung pera. Kaya nagkakuha talaga ito <laughs> ombudsman natin ito. So, so na, na, na blush na. <laughs> Yumuko daw si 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 Erich, <laughs> ah, si Erich po at saka si uh, Bongo, ah, Bong Revilla. <laughs> Nung sinabi na ito hindi mag, hindi makamagnanakaw. <laughs>
Bet ang pumapalakpak sa China sa gitna ng pang-aagaw ng mga isla.
Wala sa kanila ang mga pumapalakpak sa China at natutuwa pa kapag tayo ay binobomba ng tubig. Tayo ba ay papayag na babalik sa panahon ng at na kung, kung kailan gusto ng ating mga liderato maging probinsya tayo ng China? Babalik ba tayo sa nakaraan na binubugaw ang ating bayan bilang isang sugalan ng mga dayuhan?
Tila pinaringgan
Of course, he was referring to Pogo, yung mga yung mga ng mga yung mga illegal gambling.
Pangulo ang isang partikular na kandidato.
Wala po tilang kristan ng isang bulaang propeta na nasasakdal dahil sa pagyurak sa ating kabataan, sa ating kababaihan. Wala sa kanila
Of course, Quiboloy.
ang tagataguyod ng pugad ng krimen, ng sentro ng paglalapastangan ng mga kababaihan na mga po.
Matapos magsalita ng mga kandidato, itinaas mismo ni P B B M ang kanilang mga kamay. Ang kapatid niya si Senator Imee Marcos na hindi dumalo noong proklamasyon, kusang lumapit sa Pangulo at nagtaasan din sila ng kamay sa campaign rally. Bago ang kick-off rally, nagpapresko ng mga pambato ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas.
Kami lahat nagkasundo nung
At uh, yumuko rin si Kwan daw, si uh, Tito Sen. Anong sinabi na hindi kami mamamatay tao dito. Kasi naalala rin nito, ni Tito Sen yung kapatid niya at yung uh, ka, mga kaibigan niya si Joey De Leon at si <laughs> Richie daw, the, the late Richie the Horsey. <laughs> Nandi umano ng rape at uh, responsible sa pagkamatay ni Percy Paloma. <laughs> Pepsi Paloma. <laughs>
na dito yung kick-off ng proclamation rally sa Ilocos para ma-emphasize yung suporta ni Pangulong Marcos kasi solid north. Hindi ko naman po hinihiling na mag-number one. Payag na kami mag-number one si Manang Imee. Kung pwede po kami lahat number two. Salamat po.
Karamihan sa mga pambato ng administrasyon pasok sa top twelve ng mga
Yung uh, pag, pag ganong klaseng tono ni uh, Ping Lacson na uh, pinapakita talaga. Kaya siguro nagpakita dyan si Imee kasi tag tagilid siya, tagilid siya, pababa ng pababa yung uh, popularity rating niya kasi nagagalit na nga yung mga tao, yung yung kandidato tulad ni Tol Tolentino na namamangka sa dalawang ilog. Tingnan nyo, si Bong Go, hindi, hindi iniwan si Duterte kahit papano solid sa kanya yung mga D D S. Pero it, dito kay Tol Tolentino at saka kay Imee, hindi mo talaga masabi pag ganon-ganon, fifty fifty, ha, namamangka sa dalawang ilog, kaya pabaksak ng pabaksak ang rating. Ha? Kasama na kay uh, Camille Villar at saka kay uh, kay uh, Tol Tolentino. Si Tol, baksak na talaga, out of, up, out of the Magic twelve na talaga. Kasama si Benhur Abalos.
Pwera lang kina Senador Francis Tolentino at Benhur Abalos.
Kung kailangan paghilain yung iba, we have to do that. Kailangan itulak yung iba, pataas. We have to do that. It's a coalition. It's a force, but we need to be united. I pray every night that all the twelve na binubulo ay mapasa. Honestly, I pray to God.
Malaking
Pap Erwin, ha? You, dapat daw, you, we, you should, we should be united. Eh, hindi ka nga united sa impeachment. Hindi ka kasama sa two hundred fifteen dahil uh, sabi mo panalo ka na. Eh, yung pala, sabi ni uh, election lawyer Macalintal, eh, hindi, hindi naman automatic na kung matuloy yung impeachment ngayon, matatapos na yan by June. So hindi ka nakasama sa boboto. Eh, pa-united united ka pa. Uh, digong ka rin, digong ka rin. Ha? Doon ka rin sa kabila, ikaw rin yung, nung nasa media ka pa, ikaw rin yung pumapalakpak sa mga report ng P N P at ni Digong ukol sa Oplan, Tok, Oplan Tokhang. Yun, pumatay na tayo ng twenty thousand katao. Yay! Sabi ni, sabi ni Erwin nung nasa media siya. Ha, hindi nga niya tinutulan yun noon kahit sa, kahit sa social media page niya. Ha? So, enabler rin yan. Enabler rin.
Daw ang pag-endorso ng Pangulo.
Bigat ng ano, mabigat ng uh, endorsement ng presidente.
Pepsi, Pepsi.
Um, andyan yung mga iba't ibang mga regional uh, areas na makakatulong talaga eh. So talagang ang laki ng chance.
Tikom naman ang bibig ng ilan sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte dahil kailangan daw muna nilang manalo bago magkomento. Mula rito sa Laoag City, Ilocos Norte, nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napang balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok.
Tapos na pala. Thank you, thank you mga kaibigan Ed, ha? Lingao. So yan guys, uh, nakita natin yung palaban ng presidente natin. So may punto naman siya, pero yung ibang punto niya pabalik sa mga kandidato nila. <laughs> Tulad yan sa kwan. <laughs> Tulad yan sa kaya sa, sa kaso ni Erwin, sa kaso ni Bong Revilla, ha? Mga kwan yan, mga enabler rin yan ni Duterte, ni Arroyo. Yan rin ang pumapalakpak sa mga sa mga sa mga uh, tokha, pro uh, pro-tokhang or yung mga greens ni Duterte. Yan rin ang kwan na mga fans ni Duterte, mga enablers ni Duterte. Pagkatapos ngayon, siyempre, kung, kung, kunwari, ni-recycle yung sarili nila. Pero ito si Camille, pati si Naturin, si uh, si si uh, President Bongbong Marcos sa issue ng impeachment. Yan. So wala pa rin kayo. Ah, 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 kwan pa rin kayo. Ano pa to? Ah, alyansang Bagoong Pilipinas pa rin. Okay guys, andyan tayo. Ah, please tell me ha. Kasi uh, ah, pero yun, kuha na naman. Nasisira-sira na naman yung signal. Tayo? Uh, please tell me ha. Okay, hanggang dito lang muna tayo. Ah, napaka-unstable ulit yung signal ngayon. Uh, tingnan natin, baka maraming gumagamit. Mamaya muna, mamaya ulit. So yun lang muna ang uh, yung pa-vlog natin dito. Sorry, hindi na ako gaano gagawa ng uh, mga analysis pa. Meron naman tayo mga komenta commentaries kanina dahil uh, nakaka-bad trip itong bad signal eh. Okay, we'll talk more about this mamaya pagbalik natin. Pero uh, for now, it is enough na nakita nyo yung palaban na, na speech ni President Mar- Bongbong Marcos, and this this will set the stage for uh, mga kwan pa, mga mga uh, kwan, sa mga ba, kwan, mga tirada na, ng mga matitinding, matitinding uh, banatan uh, from sides, ha? Kasi expected tayo na sasagot dito yung mga Duterte. Meron pa sana ako i-report ukol sa campaign naman ng mga ng ng kwan ng uh, padapa, pero mamaya na lang. O hala, ah, oh, sana nga, sana nga medyo okay na ang signal. Thank you again everyone for watching, and uh, please again don't forget to share this vlog and to uh, like it and to tell your friends to do the same. Mucho y más gracias a todos and see you in my next vlog.